Mare, linggo nga pala yan at namili nga kami dyan ng kulang sa tindahan. At kasama ko nga pala dyan mga mare ang aking anak na mabait. Dahil nga mga mare, wala na nga rin pala kami panindang plus apple kaya kumukuha nga kami dyan ng aking bunsong anak. Siya nga lang mga mare ang sinama nga namin mag-asawa dahil nga yung ate nga namin ay iniwan na nga namin at siya na nga lang dahil sobrang kulit nga talaga ng anak ko na yan mga mare. Lagi nagbibilad nga sa arawan. Pinalitan na nga lang namin mga mare ang plus apple at big zesto na nga lang ang kinuha namin. Pero hindi ko alam mga mare, parehas nga lang din pala ang presyo niya. Malimit talaga kami rito mga mare na bumili nga kasi medyo mura nga ang mga paninda. Kaso lang talaga mga mare, magtitiis ka lang talaga sa init dahil sobrang init talaga dito sa Sara. Fast forward na nga mga mare at nandyan na nga pala kami sa counter at nag-aantay na nga lang kami na matapos nga i-punch. At ito naman nga mga mare, nauna na nga lang ang aking bunso dahil yung suman nga na kanyang binili ay kakainin niya ng araw. Hindi pa kasi kami nakakapasok sa loob ng Sara mga mare at nakakita nga talaga siya na nagtitinda nga ng suman. Hindi talaga ako tinigilan ng aking anak na hindi ko nga mabili yan. Fast forward na nga mga mare, nandito na nga pala kami sa bilihan nga ng sibuyas at bawang at namimili na nga ako dyan. At ayan na nga mga mare, ang bigas na nga na binili ko. At ipinalabas ko na ngayon mga mare pati nga yung grocery habang nag-aantay nga kami sa aming papa. Ayan na nga aking bunso mga mare, nakaupo nga at nagbe-behave naman. Minsan kasi mga mare na sobrang bait talaga yung anak ko na yan. Minsan hindi talaga matahimik yan dyan at malikot talaga sobra. Kaya hindi talaga pwedeng mawala sa paningin ko yan mga mare dahil baka biglang tumawid nga sa kalsada. Minsan kasi mga mare nung namimili nga kami at kasama nga namin yan, sa taranta ko nga mga mare, lahat talaga ng bitbit ko ay naihagis ko nga, mahabol ko lang nga siya. At buti na lang mga mare, nahagip ko nga talaga ang kanyang damit kaya hindi nga tuloy-tuloy na tumawid sa kalsada. At ayan na nga mga mare, kinihingi na nga ng aking anak yung saging nga at siya na nga lang daw ang magdadala ng iba. At kita niya naman mga mare, inaabot niya na nga kahit nahihirapan nga siya dyan. At syempre mga mare, pauwi na nga kasi kami at tapos na nga nahakot ng aking asawa yung aming mga pinamili. At kita nyo naman mga mare, napakabait naman talaga ng aking anak ko. Kahit nahihirapan nga siya, tinabot niya nga sa kanyang papa para nga mailagay na nga sa aming kulong-kulong. Hindi naman marami ang aming pinamili mga mare dahil yung kulang lang talaga sa tindahan ang aming binili. At syempre mga mare, dahil importante nga rin ang bigas, ayun talaga ang aming binili ngayon. Dahil may kukuha nga talaga sa amin ng bigas kaya di medyo dinamihan na nga namin. At ayan na nga mga mare, tapos na nga nahakot lahat ng aking asawa at ayan, paalis na nga kami dyan na tiyempo lang talaga ang aking asawa mga mare na wala ngang dadaang sasakyan para makalabas nga kami.
So ayan na nga mga mare, para tuloy-tuloy na nga kaming makadiretso pa uwi nga sa amin. Sobrang init talaga mga mare, kita nyo naman na tirik na tirik naman talaga ang araw at nakakahingal naman talaga ang sobrang init. At buti na lang talaga mga mare, may bubong nga tong kulong-kulong namin. At kita nyo naman ang aking anak at sitting pretty na nga sa loob ng kulong-kulong. At may pinabili pa nga yan mga mare, yung palobo nga. At hindi mo naman pwedeng hindian dahil iiyakan ka naman ng batang yan. At ayan nga mga mare, hawak-hawak niya nga yung palobong binili niya. So hanggang dito na lang. Bye!